Sa isang ipinadalang uh, mensahe ng isang avid listener, tinatanong niya o kino-question niya bukod dun sa agrikultura, may nagawa pa bang iba uh, si uh, Agap Partylist Representative uh, Nicanor Briones para sa workforce sector ng Pilipinas? Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report na ito.
Mula sa isang mensaheng ipinadala ng isang D W I Z avid listener, bukod sa mga naitulong sa agricultural sector ng Pilipinas, may naitulong na ba si Agap Partylist Representative Nicanor Briones sa workforce sector?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, nagsilbing co-author si Representative Nicanor Briones sa kamakailan lang ay naipasang batas na R A one two zero six three o ang Enterprise-Based Education and Training Framework Act. Layunin ng batas na ito na magtakda ng angkop na trainings para sa bawat industriya upang tulungan ang mga Pilipino na maging handa at madagdagan at mapalakas ang kanilang kakayahan. Magbibigay gabay ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA upang maisagawa ito at masiguro na ang mga ibibigay na trainings ay maihahanda ang mga manggagawang Pilipino sa kasalukuyang demands at standards ng bawat industriya. Bukod pa riyan, kabilang sa mga prioridad nito ay ang matugunan ng issue sa unemployment, job mismatch at mapataas pa ang global competitiveness ng mga Pilipino upang makasabay sa mabilis at pabago-bagong mundo. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.